To vice ganda and his allies. Bayot, dili ka gwapa Pero ambot nganong vice ganda. Mm -mm. Do you think sa pagmock mo kay FPRRD ni lamang na mo? Do you think daghan ang nalipay? And do you think sa imuhang ginabuhat karon nga gimock nimo si FPRRD makadaog mo sa 2028? Lucy iyon. Ayaw ka inin yung feel Kay the more ninyo ginatira si FPRRD o ang mga Duterte, the more mo nga mo down sa inyong hang posisyon. Hilas! Baga kay naong yot nga magmakmaka kay FPRRD samantalang sa una imuha pa ng gi-interview. Aw hinoon, sa joke man ka ni sikat, ka ng joke ni mga insensitive, mo joke man tuod ka pero dili, dili ka makahimo o ka ng joke nga dili ka makadown og usa ka tao dili ka makapaka uwaw sa usa ka tao ingon ana man yung ka inong ingon ana kang klase nga komedyante komedyante ba nang mang degrade ka og personality and characteristics sa usa ka tao bayot pasalamat yung kayot kay ni sikat ka sa ingon ana nga pamaagi mo nang gadako ang imuhang ulo karon og nagkahilas nga nagkahilas ka and karon kay palaos naman ka hapit mo nang nagpa-trending na pugka sa imuhang pangalan yot Hilasa ni mo yat oy, nang dagway ni mo ba? Sus, ambot na lang. Pamirog yun ninyo, makadaog mo sa 2028, munang, munang inyohang kinabuhat karon Ang imuha pong mga, ang mga tao po nga nibilib sa imuha, grabe po kay nakatawa o hinuon, mga oligarkiya man mo, munang ang inyohang mga ginasuportahan ng mga um, senador karon is mga musuporta po sa inyoha and wala nag sa masa. Nag-gets na mo mo, kinahanglan po mo ang senador para sa inyuhang kaugalingon nga interes. Pero bayot una-una, ah, dili tanan parihas, og opportunity sa inyuha. Unya again, paminaw, paminaw nimo sa imong pagmock kay FPRRD karon, nalipay ang masa, nalipay ang majority, wala bayot mo nang kung nagdahom mo nga sa inyuhang pagtira sa mga Duterte makadaog mo sa 2028, undang mo sa inyuhang mga pangandoy sa kinabuhi bayot kay di na mahitabo. Maayo na jud ikaw moy mutira pero masubalik na gani sa imuha ang tanan magpabuang-buang na dayon ka. Maghilak-hilak na dayon ka para kaluyan ka sa tanan. Hilom yot.